Kapuso o Abuso? Panoorin nyo ang malapelikulang buhay ko at kayo na ang humusga. Ang buhay five six ay parang pelikula, minsan comedy,
Raj, okay lang ba tinolang manok muna pambayad ko sa'yo? Sorry, minayo sa sabong eh.
minsan action movie,
Napapaligiran na namin kayo. Huwag kayong kikilos ng masama.
at madalas may drama.
Raj, wala pa akong pambayad sa'yo. Kakabreak lang namin ng boyfriend ko. Wala akong ganang magtrabaho.
Panoorin nyo ang buong video para malaman nyo kung magkakapera ba ako para di marimata ang bahay namin sa India at papaano ako masasangkot sa gulo ng mga sindikato.
Hoy Raj, pautang naman ng limang daan dyan. Babayaran ko bukas, promise.
Hay nako Cardo, isa pa lang anak mo nung pinautang kita, ngayon tatlo na. Hanggang ngayon wala pa rin akong nakukuhang bayad sa five thousand na hiniram mo.
Eh Raj naman, alam mo namang mahirap ang buhay ngayon. Pero promise talaga, babayaran kita bukas.
Hay, hindi ako congressman para bigyan ka ng perang hindi mo pinaghirapan.
Raj, next week na lang ha. Nagkasakit kasi yung baby ko.
Oh, anong sakit?
Ubo at lagnat. Pero wala din kasi akong pambili ng gatas. Wala pang nahanap na trabaho yung asawa ko eh. Mula kahapon, asin at kanin lang ang kinakain namin mag-ina.
Aling Susan, ten K din kasi yung hiniram mo. Ipapadala ko sana yun pang tuition ng kapatid ko sa India.
Pwede ba? Maglaba ako ng mga damit mo hanggang mabayaran ko yung utang ko?
Naku naman te, hindi nga ako mahilig magbihis ng damit kasi nagtitipid ako ng sabon eh. Tapos ngayon magbabayad pa ako ng maglalaba.
Kuya Raj, ang dami mong pera ah.
Kailangan ko pa ng additional na one hundred K. Mareremata yung bahay namin sa India kapag di ako nakapagpadala sa Sabado.
Naku, may dalawang araw ka na lang. Kailangan mo bang katulong, kuya, para maningil?
Kung wala kang pasok, papatulong sana ako sa'yo bukas. Pinagtataguan kasi ako ng mga sinisingil ko eh. Tao po, tao po, may tao po ba? Alam mo, Boyet, weird talaga itong bahay na to. Ang daming tsinelas sa labas ng bahay. Tapos nakasindi pa yung T V. Pero walang sumasagot. Yo, tao po, tao po.
Grabe naman to, Kuya Raj. Nung dinala natin dito yung perang inutang nila, nakatali lahat ng aso. Ngayong singilan na, nakawala na lahat. There you go.
Takbo, Boyet, takbo.
Paano yan, kuya? twenty K pa lang nasisingil natin. Eh, one hundred K ang kailangan mo, di ba? Paano na yung bahay nyo?
Di ko rin alam. Wala naman akong alam na ibang kabuhayan, bro.
Kuya, paano kung mangutang ka rin sa ibang Bumbay? <laughs> Joke lang.
Kulit mo talaga. Alam mo, kung di dahil sa mga kaibigang tulad mo, matagal na akong nasiraan ng bait.
Masayahin ka kasi, kuya. Kaya kaya mong lampasan lahat ng problema.
Paano ako di matutuwa? Kayong mga Pinoy kapag umuutang, ang tawag sa akin, boss. Pero kapag naniningil na ako, bantot na ang tawag sa akin. Alam mo, itong daliri ko powerful to.
Wow.
Kapag pumindot na ako ng doorbell, namamatay na yung T V sa bahay ng sisingilin ko.
Huh, ayos ah. Namamatay yung T V pag nagdo-doorbell ka?
Tapos, uutang ng January. Aabutin niya ng December. Tapos kapag sisingilin ko, hihingi pa ng kulambo na pamasko. Hay, uwi na nga tayo. Hahanap pa ako ng Bumbay na uutangan. <laughs>
Kinabukasan, habang sinusubukan ni Raj masingil ang natitirang eighty thousand na kailangang maipadala sa India, ay nakasalubong niya si Boy Taga, ang kilalang siga sa barangay.
Raj, balita ako marami kang pera.
Ah, Boy Taga, trabaho lang ito. Alam mo naman, kailangan kong maghanap buhay para sa pamilya ko.
Trabaho? O baka naman gusto mong makipagkompetensya sa akin.
Ah, hindi, hindi. Small time lang ako. Ang customer ko yung maliliit na negosyante.
Raj, tandaan mo, ko ang hari dito. Kung gusto mong manatili sa lugar na to, magnegosyo. Sige, pero kailangan mong magbigay ng share sa akin.
Pag-uwi ni Raj sa kanyang maliit na apartment, hindi niya maiwasang mag-isip tungkol sa sinabi ni Boy Taga.
Diyos ko po, anong gagawin ko? Kung magbibigay ako, wala na akong kikitain. Paano ko maiipon yung kailangan kong one hundred thousand? Pero kung hindi naman ako magbibigay, baka pulutin na akong lumulutang sa Ilog Pasig bukas.
Habang nag-iisip, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Isang text mula kay Aling Nena, isa sa kanyang mga suki.
Raj, pasensya ka na. Pero hindi ko pa mababayaran yung utang ko. Di pa kasi nagpapadala ng pera yung anak ko eh. Pwede bang next week na lang?
Ang hirap talaga ng buhay ng moneylender. Parang ako na ang nagpapasa ng problema ng buong barangay. Hay. Inay, pakiusapan niyo muna yung manager ng bangko. Bigyan tayo kahit isang linggo. Kulang pa kasi yung pera para pangtubos sa bahay natin.
Anak, nagpunta yung mga taga-bangko dito kanina. Buti na lang kinausap sila ng kapitan natin. Pumayag ng isang linggong palugit. Pero anak, huling tawad na raw yun. Pasensya ka na, Raj, nagiging pabigat kami sa'yo ng tatay mo.
Nako, Nay. Tay, huwag niyong isipin yon. Mahal ko kayo at lahat ng pagsasakripisyo ko ay para sa inyo. Para sa pamilya natin.
Pagkalipas ng isang linggo,
Raj, pinapatawag ka ni boss.
Ah, bakit? Birthday ba niya? May handaan ba sa inyo? Di, pero totoo, may problema ba? Anong kailangan ni Boy Taga sa akin?
Ah, basta, sumama ka na lang.
habang naglalakad papunta sa tambayan ni Boy Taga, hindi maiwasang kabahan ni Raj. Alam niyang hindi ito magandang senyales.
Raj, alam kong mahalaga ang pera sa'yo. At nakita kong masipag ka. Gusto kitang isama sa grupo namin.
Boy Taga, pag-usapan natin to. Hindi naman kita balak kalabanin.
Huh. Bawal ang tumanggi sa akin, Raj. Tatapatin kita. Hindi ka yayaman sa pautang. Ang pera ko galing sa espesyal na tabletas.
Okay na ako sa maliit na kitaan, bro.
Itong produktong binebenta ko, sobrang lakas ng tama. Binabalik-balikan ng mga customer ko. Hmm, hindi ka mahihirapan kumolekta ng bayad. Kapag na-addict na ang mga customer, kusa na silang lalapit sa'yo. Kulang na lang ibenta nila yung kidney nila at nanay nila para lang may pambili nitong produkto ko.
Okay na ako sa maliit na kitaan, bro.
Hindi ako nakikiusap, Raj. Inuutusan kita. Mamili ka. Sasama ka sa grupo o pupulutin ka bukas sa Ilog Pasig.
Boss, may mga paparating na pulis.
Mga bobo! Baka nasundan kayo. Kuha kayo ng armas. Napapaligiran na namin kayo. Huwag kayong kikilos ng masama.
Hello sir, mga pulis po kami. Ligtas ka na. Anong pangalan mo?
Raj po, sir. Uh, anong nangyayari? Bakit may putukan?
Ilalabas ka namin dito. Nabaril si Boy Taga. Pero nasusunog niya itong hideout nila. Kailangan makalabas tayo agad.
Oh, wait lang sir, yung bag ko. Yung brown po.
Ito po ba yung bag nyo? Tara, bilisan mo. Malaki na yung apoy.
Uy, Raj, buti naman safe ka. Alam mo, nakasakay na ako sa tricycle nung nakita kitang dinukot ng tao ni Boy Taga. Buti lang nahanap ka ng mga pulis.
Kuya Raj, buti na lang nakaligtas ka. Ah, hawak ko po yung bag mo ha.
Ah, salamat, Boyet. Abra, bakit ang daming pera nitong bag ko? Parang iba yata itong nakuha kong bag. Nagmamadali na kasi kami ng pulis kanina.
Wala na si Boy Taga, kuya. Nabaril siya. Eh, kabayaran na yung pera sa traumang inabot mo sa kanila. Maganda nito, may pangtubos ka na sa bahay niyo.
Dito nagtatapos ang part one ng kwento ni Raj. Subscribe ka para mas marami pang kwentong nakakatawa na may konting action at drama.